Dito, merong seven eleven.
Hello, madlang people! Merry Christmas! Nandito po kami ngayon sa White Plains kung saan po uh, makikita yung uh, temple po ng The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints.
Sa labas na lang tayo. Kaya, ah.
So, napag-isipan po namin na pumunta po dito para first time po namin na makita yung Christmas lightning dito sa loob ng temple.
Ah, diba? Ayan yung entrance. <coughs> Wow!
Actually, ito po yung first time na maka-witness po ako ng Christmas lightning sa temple kasi sobrang layo po ng temple sa Palawan.
Come on!
Kaya yung mga taga-malayong lugar na katulad ko, hindi kami yearly nakakakita ng Christmas lightning sa loob ng temple or mak- makaka-attend ng opening ng Christmas lightning, lightning dito sa temple. Pero napaka-blessed at napakaswerte ng mga member, including yung mga non-members ng simbahan na nakakapunta dito every year. Unlikely sa mga members, pero sa malalayo sila, gusto man nilang makapunta para makita o masaksihan yung ganda ng temple kapag Pasko, pero wala silang pagkakataon. So luckily, ayan na, nakapasok na po kami dito sa loob.
Tuwang-tuwa yung bata. <laughs> Nakawala sa, nakawala sa ano.
Kasama ko po nga pala yung isa sa mga pamangkin ko na lalaki at yung sister ko.
<laughs> Picture tayo. Doon tayo sa may maraming lights. Ano yan si mama mo?
At tingnan niyo po kung gaano kaganda ang temple kapag Pasko. Sobrang daming ilaw.
Halika nga, Sebastian.
Uh, naiisip ko nga na sana lahat ng mga pamangkin ko na madadala ko sila dito.
Come here.
At least once in my life, madala ko sila dito lahat kapag Pasko.
<laughs> Halika nga dito, mabangga ka dyan.
Makita din nila yung mga nakikita kong napakagandang ilaw sa loob ng temple kapag Christmas. Ang temple talaga ang holy place. Napakaganda ng place na ito. At basta, wala na akong masabi. Sobrang magandang place na ito. Nakaka-comfort yung place na ito. At pwedeng welcome po ang lahat dito kapag Christmas. Kahit hindi naman po Christmas, welcome po ang lahat. Pero may mga bagay na ginagawa sa loob ng temple na exclusive lang siya para sa mga miyembro ng Simbahan ni Jesucristo. So ngayon nasa loob kami ng temple kasi nawiwi yung pamangkin ko. At, at ayun, lumabas na rin nga kami para eh, mag-picture-picture.
Let's go!
Kasi gusto ko sanang picturean yung pamangkin ko. Kasi nga sobrang fan talaga siya ng S B nineteen at ang favorite niya talaga ang Chicken McDo.
Hi! Hi! Hey, hi! <laughs>
Minsan ang mga post-post niya, ginagaya niya yung mga post ng S B nineteen. At favorite talagang fast food niya ang McDo. Minsan binibiro ko siya, sabi ko, ayusin niyang mag-post para makuha siya na mag-endorse ng Chicken McDo.
Hawak mo kamay. Kamay.
<laughs> Pasensya na po pala kayo kung ganito yung tono ng boses ko. Medyo parang paus, medyo halata na may sipon at ubo.
Ang ganda ng pagkakaano dito sa puno na to.
At yes po, meron po akong ubo at sipon. Uh, bago lang siya, nung December twenty-four lang ako nagkaroon ng ubo at sipon. Kasi one month ago, nag-alaga po ako ng isang bata tapos nagkasakit. So, syempre nahawa po ako sa ubo ng bata. So, kaya pag-uwi ko dito, natrangkaso po ako at hanggang ngayon, mabuti na yung pakiramdam ko pero yung ubo at sipon ko ay nandyan pa rin. So, kanina nga nagpa-x-ray kami kasi nga um, para maka, makasure na rin kami na sa kalusugan. So, yan, isinama ako ni ate kanina, nagpa-x-ray kaming dalawa. So, ngayon, um, dapat talaga kasama sana namin ngayon yung ay yung asawa ng ate ko kasi pag nung Christmas sabi ko sa kanya magsama siya sa amin magpunta dito para naman hindi lang siya nak- mayroon din siyang time sana na magpasyal kasama ang pamilya niya, yung hindi lang siya laging sobrang uh, trabaho. Sobrang masipag talaga yung asawa ng ate ko at napakabait niya. Pero nagbalik siya sa trabaho kasi kailangan niyang magbalik sa trabaho. Kaya grabe, worth it. Um, deserve ng mga workers yung bonus, yung tamang pagtrato. Kasi lalo na yung mga sinasacrifice nila yung mga, mga ganitong okasyon para lang makapagtrabaho. So, gini-give up nila yung family nila para makapagtrabaho sa araw ng mga ganitong okasyon. Pero yun na nga, pauwi na kami. Kaya dito na kami dumaan sa may Ortigas. Ang sabi ko kasi sa ate ko ay mag mag M R T na lang kami pauwi ng uh, Commonwealth. So, para po pala sa mga uh, masisipag maglakad at mga commuters na gusto magtipid, kung galing kayo ng Commonwealth papunta ng Temple White Plains, um, meron akong na-discover kanina na medyo malapit na daan na mer- mura lang ang gagastusin niyo sa pamasahe. So mula sa Commonwealth, sasakay kayo ng bus. Ang pamasahe ay thirty-two pesos. Yung ALIMALL na bus, tas bababa kayo ng Aurora. Pagbaba niyo ng Aurora, tatawid kayo ng kalsada at sasakay ulit kayo ng jeep na papunta ng papunta ng Rosario.
Ang ganda mag-picture dito.
Tapos bababa kayo ng Boni Katipunan. No, bababa kayo ng Boni Serrano Corner Katipunan. Tapos kung wala kayong kasama o wala kayong mga buhat na bibigat, mula sa doon, pwede na lang kayo maglakad hanggang temple. So marami kayong madadaanan ng mga fast food. Marami kasing kainan doon sa gilid na mga madadaanan ninyo. Kung nag-iisa lang kayo na galing sa Commonwealth, much better na doon na lang kayo dumaan papunta ng temple.
A few moments later.
So pauwi na nga kami at nagutom na itong pamangkin ko dahil nasa seven o'clock na din ng gabi. So nag-decide yung mama niya na kumain na lang daw dito para pagdating sa bahay ay matutulog na ang bata agad. So pumasok muna kami sa Robinson malap dito sa Ortigas. So bago kami magsasakay ng M R T pauwi sa Commonwealth. So ito yung unang beses na nag-celebrate ako ng, uh, nag-spend time ako ng Christmas na kasama yung pamangkin ko na pumunta kami ng temple at pati na rin si ate.
Mo ganyanin yung bibig mo.
Habang hinihintay namin si ate, nag-video-video muna ako at tinignan ko nga itong sa salamin yung suot-suot kong hikaw ko. Naalala ko nabili ko nga pala to last Christmas ng ten pesos doon sa amin.
Ilapit mo pa ang hands mo. Enough na.